Sa umpisa ng chapter ay makikita natin ang Marines na nagbibigay ng report na ang mga natitirang pacifista sa Egghead ay natalo na ni Saint Nusjuro. Nakita natin na inumpisahang atakihin agad ni Nusjuro ang mga pacifista pagdating na pagdating niya pa lang sa isla. Sa bilis ng paggalaw ni Nusjuro ay natalo na niya agad ang lahat ng pacifista sa isla. Habang sa northeast part naman ng isla ay kinalaban ni Franky si Vice Admiral Red King at tinalo to ni Franky gamit ang strong right attack niya. Si Bonnie naman gamit ang Devil Fruit power niya ay ginawang bata si Vice Admiral Pomsky at pagkatapos ay sinipa to ni Bonnie. Dahil dito si Vice Admiral Guillotine ay nashock sa kalupitan ni Bonnie sa batang Pomsky. Para naman sa mga fans na naghihintay ng update kay Zoro at Jinbe, sa chapter na to ay sobrang exciting ang mangyayari sa kanilang dalawa dahil wala sa chapter na to si Zoro at Jinbe. Sa laboratory ay ginaid ni York si Saint Mars sa room na may mga monitor kung saan unang nag-broadcast ang message ni Vegapunk. Winasak ni Mars ang room na to gamit ang beam attack niya. Pero sa kabila nito ay tuloy-tuloy pa rin ang recording broadcast ni Vegapunk sa buong mundo. Pinaliwanag ni York na ang totoong source ng broadcast ay ang pinakabagong version ng Denden Mushi na tinawag ni Vegapunk na Haishin Denden Mushi o Distribution Denden Mushi. At ito ay nakatago sa ibang lugar. Pinlanong wasakin ni Mars ang buong laboratory para ma-eliminate niya agad ang Haishin Denden Mushi ng mabilis. Pero pinigilan siya ni York. At sinabi ni York ang weapon development floor at power plant ay madadamay kapag sinira ni Saint Mars ang buong laboratory. Dagdag pa ni York ay maaari ding madamay ang Punk Records kung sakaling maging malaki ang sira sa laboratory. Habang nag-uusap sila ay naramdaman ni Saint Mars na mayroong small voice na nanggagaling sa Punk Records. Inisip ni Saint Mars na maaaring ito ang Haishin Denden Mushi, kaya dali-dali niyang pinuntahan ang lugar kung saan niya to naramdaman. Sunod ay pumunta sa lugar kung nasaan si Stussy at Kaku. Si Kaku ay nagkamalay na at tinanong niya si Stussy kung inabandona na ba nito ang mga Straw Hat Pirates. Pero ayon kay Stussy ay pinili niyang manatili doon para magawa niya ang final job niya na i-shutdown ang Frontier Dome habang tumatakas ang Straw Hat Pirates. Sa lugar naman kung nasaan sila Nami ay hinanda na ni Usopp ang Codiverse ng Sunny. Pero ayon sa kanya, kung walang tulong ng Vega Force 1 ay hindi aabot ang Codiverse ng Sunny sa dagat. Sinabi ni Edison na magtiwala lang sila sa kanya at pagkatapos nito ay biglang lumipad paalis si Edison papunta sa barrier. Habang paalis si Edison ay nakita niya ang damage sa katawan niya at ito ay 78% na. Pero kahit ganito ay sinabi ni Edison na hindi siya basta mamamatay. Sunod ay pumunta kung nasaan sila Luffy at dalawang giant captains. Si Jupiter ay hinigop ng malakas ang hangin sa paligid at sa lakas ito ay hindi makagalaw sila Luffy, Dory at Brogy. Pero sunod ay nakaisip ng paraan si Luffy at sinipa niya ang isang malaking building para mahawakan niya to.
Sunod ay hinagis niya to sa bibig ni Jupiter na naging dahilan para tumigil ang ginagawa ni Jupiter. Pagkatapos ito ay naubos na ang energy ni Luffy, kaya nawala na ang Gear 5 form niya at naging matandang Luffy na naman siya. Pero binigyan siya ni Brogy ng special Elbaf emergency food na tinatawag na Hakari. Ang Hakari ay based sa national dish ng Iceland na naglalaman ng fermented shark. Noong kinain to ni Luffy ay hindi siya nasarapan dito. Pero pagkatapos ito ay bumalik agad sa normal o base form si Luffy. Si Saint Warcury ay hinabol sila Luffy, kaya inatake ni Luffy ng kanyang teknik na Gomu Gomu no Red Rock ang ulo ni Warcury. Pero sa atake na to ang nasaktan ay ang kamao ni Luffy dahil sa sobrang tibay ng ulo ni Warcury. Sunod ay pinakita ulit ang Labo Face at pinakita na umaakyat ng ulap si Saint Saturn, na makikita na ang legs ni Saturn na umabot na malapit kila Nami. Sa Northeast Coast naman kung nasaan sila Bonnie ay biglang may umatake sa isa sa mga giants na kasama nila. Pinakita si Nusjuro na humarang sa harap ng giant warrior ship. Si Bonnie ay nagulat at tinanong kung sino si Nusjuro. Sa huling page ng chapter sa Punk Records ay pinakitang nagtransform sa human form si Saint Mars at naglakad papunta sa lugar kung nasaan ang Haishin Dendenmushi. Maririnig sa background ang broadcast na sinasabi ni Shaka na 1 minute na lang ang natitira bago magumpisa ang broadcast nila. Sunod ay nakita na ni Mars ang Haishin Dendenmushi na nasa sahig ng isang dark room. Sabi ni Mars na malas ni Vegapunk dahil nakita na niya ang source ng broadcast. Pero sunod ay biglang may narinig na kakaiba si Saint Mars. Dahil dito ay biglang tumingin sa taas si Saint Mars at naging seryoso ang mukha niya sa nakita niya. Ano kaya sa tingin niyo ang nakita ni Saint Mars sa kisame ng dark room? Ito kaya ay isang butike? O baka naman si Enel? O kaya naman si Scupper Gaban ang nakita niya? Kaya ilagay nyo na lang sa comment kung ano sa tingin nyo ang nakita ni Saint Mars.